Siyempre yung contest namin ni Paring Vic.
Parehas kitang may huli.
Cream dory sa akin, yung kanya roho. Kaya walang patawad si Paring Vic. Oh. Kaya sa magandang tanghali na naman sa atin, no, mga katoto. Welcome back to another episode ng ating fishing adventure. So today may makakasama tayo ang nagbabalik na hindi naman umalis, no? Si Paring Vic. Inip na inip, di mapakali at walang mapanguryentehan. <laughs> Hanggang dito sa noo niya yung mga tubig. So sa halip na isda ay makukuryente siya. Siya ang makukuryente. Ayan, nagpasya siyang sumama sa akin, no?
Siyempre, wala tayong kuryentehan ngayon.
<laughs>
Wala rin gawa.
Lilibang-libang muna tayo dito at sinama natin siya, no? Stay tuned muna mga katoto kung ano mapapala natin sa katanghaliang tapat. Ayaw magsitulog. First catch tayo guys. Ayan, pararak, giant pararak.
Anak titik.
Giant pararak guys.
Ih, kadalang yan.
Tuwa si Paring Vic, matagal din nakakita ng isda.
Siyempre, makakaminos na naman tayo pambili ng ulam. <laughs> Alam mo na. Balo mo ni. <laughs> Oo. Ayan, ito.
<laughs> Ay, si Paring Vic, naka-catfish. Mamaya pa yung malalaki yan. Maliit pa yan. Pawala mo muna.
Ano pa wala? Ito rin, ay inano ko. Pati,
So, ay, maganda doon. Para masarap ang nguya.
Tatlong kurot ka lang eh. Tatlong may pinamik amoxicillin naman ang katumba.
Mukhang buena si Paring Vic. Bukod sa nakapagpakawala at nakahuli na naman siya ng itlog na hito.
Ito na naman!
Ang galing niya sa hitong butares.
Wow! Wala, pare, lumalaki, lumalaki.
<laughs> Ang oriente, takot matibo, no?
Ano pare? Sa'yo eh.
Kaya contest kami ni Paring Vic, sabay. Kawala sana yung sa kanya, sa akin ang mahuli.
Ah, nako. Masamang panalangin yung balak mo. <laughs> Di ka
Eh, one finger eh, maliliit kasi hinuhuli mo eh. Sa akin malaki. Hop, camera siya, hintayin muna natin malunok. Siyempre yung contest namin ni Paring Vic.
Parehas kitang may huli.
Cream dory sa akin, yung kanya roho. Kaya walang patawad si Paring Vic. Oh. Ayan pre, pang black shadow in the night. Ah, black shadow. Ah, cream dory tayo, no? Ayan. Bigyan natin kay Black Shadow na nagbibilin sa atin, no? Oh, pre, Black Shadow yan, pre. Tanggalin mo na, pre. Alam ko takot ka sa tibo. <laughs>
<laughs> Maraming tibo na rin, pre.
Tatlo lang yan, pre.
Apat tibo na rin.
Ayan. Sabay kami ni Pareng Vic, no? In-off muna natin yung camera sa init ng panahon, no? Nag-init yung ating cellphone. So hindi na ako yung shoot, no? Nagkasabit-sabit na dun sa mga bagutot. Yan, dito na lang natin siya isinut sa taas, no? Ito hunting tayo ng mga katoto, kaya lang tatlo yung tibo nun, no? <laughs> Cream dory. Nagkaganyan malabo, oh. Inabot tayo dito ng hapon. Magandang ano niyan. Ayan, sabay kinakain yung bingwit natin, no? Si Taw-Taw tsaka si ano, si Lolo. So hindi muna natin naumang yung si Dikong, no? Si natabi na dito mo kanina si Pareng Vic, ngayon lumayo. Hanap ng kanyang kapalaran. Catfish na naman, no? Nahuli na naman si Pareng Vic. Iuwi na niya yung first batch natin, no? Ang catfish na dali nung ano natin, taw-taw. Ayun na mga katoto, binakal natin itong spot yung pinanghulihan natin ng rohong malaki, no? Para may maintain natin yung may nakakain yung mga isda dito, no? Para practice practice lang yan hanggang sa masanay silang pinupunta ng isda na may nakakain, no? Magiging spot na bago to. Ang problema pag natuntun tayo dito, no? <laughs> Tower cards, sigurado malilinis ang palibot na yan, no? Kasi parang Vic, umuwi na lang muna, no? At dala yung first batch ng huli natin. Yan, lulutuin daw niya para mamaya. Yun guys, nakapalit ni Pareng Vic, no, si Tanaka. Rumisbak siya doon sa pwesto niya nga nakawalang malaking tilapia. Hindi siya makamove on. <laughs> Mukhang ginaya si Rodrigo, nagtanggal ng damit. Nagkayod-kayod siya ng ano dyan, ng talahib dyan, makati, magatal. Yan, ano, sumabit yung ano niya. Medyo nilinis na niya ngayon, nilislis niya na. Shoutout Kuya Tony Castro, no? At saka yung kanyang backup na si Manny T. Macali, no? Kamusta yung sitwasyon dyan sa ilog? Mukhang malalim na naman. Ayan, may balita kay Lolo Pogs, biglang lumalim daw. I don't know ngayon kung napapakagat niyo pa dyan. Shoutout sa inyo dyan. Ingat-ingat sa mga pagulan-ulan. Naka, batiin mo na yung sila Kuya Tony doon sa Ibayo.
Wala, walang buhay doon. Dito na lang muna.
<laughs> Shoutout Kuya Tony.
Lalim ang ilog.
Shoutout mo si Kuya Tony.
Dito na lang muna tayo, Kuya Tony.
<laughs> Hindi niya maiiwanan yung kanyang kalamansi farm.
Malabo sa ilog.
Mukhang hinaharang ng mga pararak yung mga hito, no? Guys, yan, no? Puro pararak ang kumakain. Sabay-sabay pa yung bingwit natin. Patak-hatak lang na gano'n. Mga rapapak. Pinapangos yung ating mga pamain, no? Eat and run. Kaya guys, patuloy natin susubaybayan itong bagong spot natin na to sa alagaan natin, no? Hanggang sa masanay na yung mga isda dito, no? Medyo hindi pa ganun na pinopondohan pa. Kaya nalis pa yung mga isda, no? So sa ibang pagkakataon, baka pag-harvestan na natin to, no? So that's it muna po tayo for today, no, mga katoto. At marami pong salamat sa patuloy nyo pag-support at pagsubaybay sa ating munting channel, no? At kita-kita po tayo muli sa mga susunod pa po nating fishing adventure. Hanggang sa muli po, paalam muna sa ngayon.